Hello there mga ka-L and welcome to my YouTube channel where learning is fun! Ako po muli, Lady L, but hindi nyo muna makikita ang mukha ko ngayon at boses ko lang inyong maririnig. But before anything else, ayan, subscribe na kayo sa channel ko and hit the notification bell for more of my upcoming videos. At nasa ikapitong linggo na po tayo ng ating pag-aaral sa fourth grading period. One week na lang at makakagraduate na kayo. Mm, ang tanong, makakagraduate nga ba talaga kayo? Well, that's the question and I hope so. Well, simulan na natin ang ating topic ngayong araw at ang ating topic ay ang mamamayan at ang mabuting pamahalaan. In fairness, hindi po ako nabulol sa word na mamamayan. Magsimula tayo sa ang konsepto ng Democratic Elitism at Participatory Democracy. Sa pagtatalakay ng usapin ng tungkulin ng mamamayan tungkol sa mabuting pamahalaan, mahalagang masuri ang ilang mahalagang kaisipang nauugnay rito na kadalasang nabibigyan ng magkakaibang kahulugan katulad ng konsepto ng Participatory Democracy at Democratic Elitism. Narito ang mga kaisipang nauugnay sa Participatory Democracy at Democratic Elitism batay sa artikulong inilathala ng Khan Academy na may pamagat na Types of Democracy. Magsimula tayo sa Participatory Democracy. Ang Participatory Democracy o Participatory Governance ay isang modelo ng demokrasya kung saan ang mamamayan ay may kapangyarihang tuwirang magpasya sa isang pulisiya at ang mga politiko ay may tungkuling ipatupad ang pagpapasiyang ito. Binibigyang diin sa modelong ito ang malawak na partisipasyon ng mamamayan sa usapin at gawaing pampulitika. Ngunit hindi ito katulad ng direct democracy kung saan ang mamamayan ay tuwirang responsable sa pagbuo ng mga pampulisiyang pagpapasya. Sa participatory democracy, maaaring maimpluwensyahan ng mamamayan ang pagbuo ng mga pampulisiyang pagpapasya, ngunit hindi ito nangangahulugang ang mamamayan ang tuwirang lilikha ng pulisiya. Ayun naman pala. Nananatili pa rin ang tungkulin ng mga politiko sa paglikha at pagpapatupad ng mga pulisiyang ito. Ilan sa mga halimbawa ng mga gawaing nauugnay sa pagtataguyod ng participatory democracy ay ang mga sumusunod. Listen carefully! Number one, pagsasagawa ng lokal na pagpupulong sa komunidad. Sa pamamagitan nito, narinig ng lokal at pambansang pinuno ang opinyon, saloobin at mungkahi ng mamamayan tungkol sa isang usaping nakakaapekto sa kanila, gayon din sa pagtalakay sa isang usaping panglehislatura.
Number two, pagsasagawa ng People's Initiative. Ito ay ang proseso na nagbibigay ng tuwirang makialam sa lehislatura ng Estado sa pamamagitan ng paglalagay ng mungkahing polisiya o batas sa balota. May mga pagkakataon din na ang mamamayan ay binigyan ng laya ng pamahalaan na magbigay ng kanilang mungkahi sa pag-amyenda ng saligang batas. So may participation pa rin ang mga tao. Mm-hmm. Tao nga ba? Number three, pagsasagawa ng popular referendum. Sa prosesong ito, mga ka-L, binibigyan ng kapangyarihan ang mamamayan na aprubahan o hindi ang isang polisiya mula sa lehislatura. Katulad ng People's Initiative, lumalagda ang mga botante sa isang petisyon. Ang pinagkaiba sa popular referendum, ang pinag-uusapang polisiya ay pumasa na sa lehislatura ng Estado. Tumatalima ang kaisipan ng participatory democracy sa kakayahan ng mga individual na makilahok kasama ng mga politikal na aktor sa isang ganap na makademokratikong proseso. Ang mga nakikilahok ay nagtataglay ng diwa ng personal na tungkuling labanan ng kultura ng eksklusyon at dominasyon na mm-hmm, umiiral sa lipunan. Ayon sa mga nagtataguyod ng participatory democracy, ito ay isang anyo ng pagbibigay ng kapangyarihan sa mamamayan or the people empowerment. Nangangahulugan ito na sa pamamagitan ng pagbibigay ng tunay na diwa ng partisipasyon sa mamamayan ay nabibigyan sila ng pagkakataon at kalayaang manindigan batay sa kanilang paniniwala. Hindi madaling makamit ang ganitong kalagayan higit sa mga bansang otokratikong rehimen ang matagal nang namumuno. So sad naman. Ang pagsasagawa ng mga political debate sa publiko ay isang paraan upang maitaguyod ang tunay na diwa ng participatory governance. Gayunpaman, sa pamamagitan nito ay inaasahang nasusuri ng mamamayan ang kakayahan at layunin ng mga politiko upang sila ay makalikha ng lehitimo, rasyonal at tunay na pagpapasya. Ang participatory democracy ay nangangahulugan din ng pagbibigay ng pagkakataon sa mga pribadong mamamayan katulad natin na maimpluwensyahan ng pagbuo ng mga pagpapasya na hindi lamang iilan ang makikinabang, kundi ang lahat, sapagkat ang mga nabubuong polisiya at programa ay nakabatay sa tunay na pangangailangan at kabutihan ng lahat. Let's move on sa democratic elitism. Ang democratic elitism o elite democracy ay isang modelo ng demokrasya kung saan ang maliliit na bilang ng mamamayan, parang ako lang yon, maliit, na karaniwang yaong mayayaman, maimpluwensya at may mataas na edukasyon lamang ang nakakaimpluwensya sa pagbuo ng mga pagpapasyang politikal. Very visible yan sa ating lipunan.
Ayon sa mga nagtataguyod ng modelong ito, ang partisipasyon sa usaping pampulitika ay nararapat lamang na maging limitado sa maliit na grupo lamang na binubuo ng mamamayang tunay na maalam at may kasanayan o experience na paniniwalang makabuo ng pinakamainam na pagpapasya para sa lahat ng mamamayan. Ang Democratic Elitism ay isang top-down approach ng pamamahala. Ito ay maituturing na hegemonic na paraan ng pamamahala sapagkat nagbibigay ito ng kaisipan sa publiko na sila ay tuwirang nakikilahok sa usaping panlipunan at pampulitika, ngunit ang katotohanan ay pumipili lamang sila sa pagitan ng mga alternatibong inihahain sa kanila ng mga elitistang pangkat. Nangangahulugan ito na ang mamamayan ay nagsisilbing tagatanggap at tagasunod lamang ng mga pagpapasyang binubuo ng kanilang kinatawan nang hindi nakabatay sa kanilang tunay na pangangailangan. Mm-hmm. Sa pamamahalang ito, ang oportunidad na bumoto ay nagbibigay sa mamamayan ng maling kaisipan na sila ay nagluklok ng mga kandidato na inaasahan nilang bubuo ng mga pagpapasya at polisiya para sa kabutihang panlahat. Ang mga ibinotong kandidato ay pinili batay sa pangakong sila ang kakatawan sa mamamayan, gayon din sa kanilang mga pangangailangan. Ayan, mga promises but made to be broken. Ngunit ang realidad, mga ka-L, ang mga nanalong opisyal ay hindi ginagamit ang kanilang posisyon sa politika upang bumuo ng mga batas at programang mapapakinabangan ng lahat. Sa halip, ang ilang mga politiko ay lumilikha ng mga polisiya na iilan lamang ang makikinabang na karaniwang yaong mga nagpondo ng kanilang kampanya sa halalan. Oh, very timely ito ha, katatapos na ng eleksyon. Ang mga binoto nyo ba ay tapat sa lipunan natin? Mm-hmm, let's find out. Nagbubunga rin ang kultura ng clientelism, ang ganitong kalagayan ng sistemang pampulitika kung saan nagbibigay ng mga bagay, produkto, pabor at serbisyo ang mga pinunong politikal sa mamamayan kapalit ng kanilang boto, vote buying mga ka-L, di ba? Maraming pera ang nilalabas para mabili ang inyong mga boto or boto natin. Ang mga mamamayang hindi bumoto o sumasalungat sa kanila ay maaaring hindi mabigyan ng pagkakataong makakuha ng kanilang serbisyo. Mm, so sad naman. Ang ganitong kalagayan ay naglilimita sa partisipasyon ng mamamayan sa usaping pampubliko bilang mga botante lamang sa halip na ituring sila bilang mga aktibong nakikilahok sa mga usaping pampulitika at panlipunan. At ayan mga ka-L, sana yung mga binoto natin at mga nanalo na mga nakaupo ngayon sa ating gobyerno ay matitino at very honest with an H. At pantay ang pagtingin ng mga tao sa ating lipunan. Walang mayaman, walang mahirap. At hanggang dito na lamang tayo mga ka-L. See you next week with this, Just a Thought from Lady L. Bye for now.